Ah, na ito ang buhay ng solong buhay. Naka-dire day off naman sana sa gupitan na duty naman sa kainan.
Joe.
May mga bago tayong tropa dito sa kainan, kaya tinuruan ko muna ng mga gawain. Salamat sa mga homies natin dyan.
Sabay
Sabay mama para makalimutan ng kaunti ang mga problema sa buhay. Alright mga ma'am sir, kumusta po kayong lahat? Naka-der day off naman sa gupitan, duty naman dun sa tindahan. Sarap talaga magkape sa baso. Maya-maya lang ay dumating na rin kumpare ko si Pading Ernesto Santua Junior Yan ang ating magluluto, wala pa daw siyang experience. Ay tamang-tama anakin to, turuan kita para magka-experience ka. Antay mo na anakin ako dyan sa pwesto at ako muna ay mamamalingki ng mga paninda natin. Ah, ay nasa palengke si Mister Champion ng tournament ng bilyar dun sa palengke, si Mister Emmanuel Mago. Dami kong pinalengke, palibhasa nung nakaraang linggo ay ubos-ubos kami at wala naman tinda. Sarado baga may bagyo. Ah, dito kayo magbili ng bigas, kalapading C J Ubanya, laging bago rito. Pagkatapos ko sa palengke, punta ko naman doon sa Talipapa sa crossing at doon ako nabili ng manok. Tsaka yung mga nalimutan ko, pinagbibili ko na rin. Pagbalik ko doon sa tindahan, diretso luto na kami ni paring Ernesto Santua Junior Nang hindi pumasok si Boy Loco, ah, tapos pinabayaan ako. Mabuti na lang na andito si paring Alvin Pandi. Oh, ay di dire-diretso na ang trabaho. Tinuro ko na kay paring Ernesto Santua Junior ang lahat ng kailangan gawin. Yung mga pasikot-sikot ba, mamaya-maya may buena mano na agad. Alas nuwebe pala ang ay may mga gutom na agad. O sige, meron na tayong luto dito. Balbagan nyo na agad. Napadaan pa si Bossing Ron Villamin. Oh, eto na lang ang mga luto ko dito. Naging kantin na lang para sa mga estudyante ng C N C. Sa estudyante pala ang naman ay ubos-ubos na ay. Re-snack bar ko sana ito simula umaga hanggang gabi para bagang yung merienda all day. Kaya lang ay na ito na naging kantin na. Mas maganda naman. Ah, ay kita mo naman yung mga magagandang niya. Oh, di ba ga? Sinasabi ko naman sa iyo, mas maganda ang mga nangyayari. Alas onse pasado na kami natapos ng kaluluto. Mabuti na lang at umabot sa labasan ng mga estudyante. Nang magralabasan na nga yung mga college. Oh, kita mo na yan, buyo-buy na naman tayo. Maraming maraming salamat po sa inyo. Dami kong estudyante na naghahanap ng pastil, kaya lang hindi naman ako nakagawa at busy nga ako nung linggo. Ay, pasensya na anakin kayo mga anak ko. Mabawi ako sa inyo. Gagawin ko kayo kaagad ng pastil. Mag-aalas dose ay tapos na yung mga college. Nang dumating na ang mga grade seven, ah, ay tapos. Buyo-buy na naman ang pwesto natin. Matitibay talaga itong mga estudyante kong itong grade seven. Hindi ako niyang pinababayaan. Talagang inuubos ang paninda ko. Aba, ay alangan naman yung mga estudyante laang ang solid. Ay dapat ay gantihan naman natin. Ipalibre na laang natin yung palamig. Ah, sige na anakin. Balbagan na ninyo yung palamig na yan.
Turuwa naman ay.
Mamaya tapos na. Ay, naubusan kami ng kanin. Nagkabili baga ako doon sa kabilang tindahan. Oh, ay ano pa naman. Kumain na po tayo mga ma'am sir. Maraming maraming salamat po Lord sa lahat ng blessing at pag-iingat po sa aking mga mahal sa buhay. Oh, naroon sila madam, nakaabot pa sa libreng palamig. Sabay sarado. Punta ko naman kay Tito Bogart, dala ko ng pagkain, sabay uwi ko sa bahay, sabay bihis. Ay, di na nakin ako mapahinga. Gagawin ko na lahat ng gawain para dire-diretso na. Boroboko Diyos naman muna tayo. Sabay palengke ko na. Pwede naman pala ako mamalengke ng hapon para hindi na ako kailangan gumising na maaga kinabukasan. Ay di yun ang ginawa ko, na malengke na ako, sabay iniwan ko na sa pwesto para pagpasok nila kinabukasan may mga Lutuin na agad. Habulan ko na lang ng mga kulang. Oh, katulad dito, sinerbisan ko na rin yung mga serbisan ko para dire-diretso na ang pahinga. Pag may naghasi-hasi mamaya magmama, may laban agad. Ay habang wala pa naghahasi-hasi magmama, may magmerienda na muna tayo. Kamo motor ko ay nakaabot ako dito sa Bake by Baby. Oh, naroon na agad ang kapeng barako. Ay libre po yan dito sa Bake by Baby. Sabay binalbagan ko ng burger. Ay pamaulo ang burger nila dito. eighty-five pesos. Naroon usus, nalaki yan. Hirap naman anakin itong okraban. Ah, naroon baga, ngalay ang panga. Maigi na lang ay maganda yung pwestuhan nila dito. Kalmado lang. Meron pang malaking electric fan ay hindi ka dito babanasin. Ah, ay sa palagay ko naman ay deserve ko ito ngayon. Grabe baga ang trabaho ay para pahingalo naman kahit papaano. Sabay punta ko sa sentro, may nagpa-shoutout dun sa uling roster. Sabay bili ko naman ng manok dito sa Chooks to Go. Ay pasensya ka na po at dito po muna ako mabili sa Chooks to Go. Naisabi ko na kay paring Matt ay Chooks to Go anakin pare ang bibili kong pulutan. Ay di yun na nga ang binili ko. Oh, sabay mamam na agad. Aba, ay magmamam din tayo paminsan-minsan mga ma'am sir. Huwag yung puro trabaho. Na ito na yung sinasabi ko sa inyo kanina.
Ah,
Ay di ginawa ko na yung mga gawain ko. Ay katulad nito may naghasi-hasi magmamam. Ay di agad-agad. Salamat sa pag-imbita mo, Pading Matt Kuanyo. Sabay humabol naman si Ninong Primo. Oh, ay di habang nagmamamam kami ay dinig-dinig kami ng mga problema dito sa ating bansa. Speaking of problema, oh, dumating si paring Kongkong. Pero hindi yung problema. Ano nga, alam mo naman kung ano-ano kayo. Hindi pa nga nauubos yung isang bote ay bangingi na agad. Paano na nakin ito? Palibasa ay pagod-pagod maghapon ay. Kaya pa, naralabas ang talent.
Alam mo pa ba, nung tayo pa, kasama ka saan man ako magpunta. Pinagsilbihan kita mula ulo mukhang paa, pati ang brat panty mo, ako nang naglalaba. Kinukonsinti ka kung merong nagawang mali. Oo na, oo na, sige na, tama ka naman palagi. Mga inutos mo sa akin di ko sinuway, mas sinusunod na nga kita kaysa sa aking nanay. Lahat na ng bagay binigay ko sa iyo, naging sunod-sunuran ako na parang tuta.
Pagkarap ng kaunti, sabay paalam at siya daw ay mauwi na. Ah, ay tapos na nakin, uruwi na bagay ganito. Nang sayawan ni paring Matt, ah, ay tapos, sarayawan ang nangyari, hindi uruwian. Oh, naroon na, napuwerti. Sara sa bakid bagayan, hindi na alam kung paano, paganyan, paganto, paano ako nakauwi, hindi ko na rin alam. Mabuti na lang ang baga at palaging safe kahit papaano. Minsan talaga pag ako'y nakakain, may hindi ko na alam ang nangyayari. Ang ibig ko sabihin ay kapag ako'y lasing, hindi ako yung lasing na wala nang alam. Alam ko pa rin ang nangyayari. Nakakauwi ako ng maayos. Kaya lang ay nalilimutan ko yung mga nangyari. Walang data. Ano? Oh, siya, sige. Mga ma'am sir, hanggang dito na lang po muna. Maraming maraming salamat po. Sana po ay palagi kong nasasayang yung mga oras ninyo.
Ara, bigyan, makagalaw ka dyan. Yan. Okay, kagawad, oh. Salamat, kagawad.
Oh yeah. Smile ka naman. Yan. Yeah. Right. Hello mga ate. Sige, balbagi.
Eh, palpag na yan. Madam, salamat po sa inyo. Thank you, bye-bye. Ingat po kayo, ingat.